Good morning, magandang araw mga kamahaders. Ito na naman sa ating at ito na naman tayo sa ating nilalakaran at ginajoggingan. At meron ako espesyal na kasama, ang aking mudra. Ayan. Si Mudra na lang muna makikita nyo ngayon. Siya na lang muna iba-vlog ko for today's video. At flex ko muna sa inyo ang nilalakaran namin. Ay, diba? Ayan, walang mataas na araw. Ang lamig ng hangin ngayon. Nanay ko parang naglalakad lang sa ano eh. Mapakita ko sa inyo, mothers. May mga nagsusumba dito eh. Nakakatuwa silang panoorin. Kaso pagkatapos na magsumba, ang lagi nilang habit, magkakainan. Kakainan ng mga pork chop, pansit, arroz caldo. Tapos, ganun ulit. Kinabukasan, susumba na naman. Ayan, handa na sila oh. Pakita ko muna sa inyo ang mga Zumba girls ng Imus.
Aquí estamos, no nos fuimos.
Mother, sumama ka oh. <laughs> Nagba-vlog po ako ha. Ay.
Pinapasama ko yung si Mudra. Ay, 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 ay. <laughs> Sexy lang ng mudra ko.
금요일은 불금이니까 밤새도록 한잔 어때요? 한 잔에 한 잔에 한 잔에 갈 때까지 달려보자 한 잔에 오늘 밤 나와 내가 하나 되어 달려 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 한 잔에 두 잔에 세 잔에 갈 때까지 달려보자 한 잔에 내가 쏜다 한 잔에.
Ah, ah. Ang dami, ang dami nila.
삼겹살에 한 잔 때리자. 치킨에다 한 잔 때리자.
Kaya mo yan, mother.
두부김치
Kaya mo yan, mother. Igiling-giling mo lang.
주세요.
Kembot-kembot mo lang. Ayan.
어때요? 한 잔에 한 잔에 한 잔에 갈 때까지 달려보자 한 잔에 오늘 밤 나와 내가 하나 되어 달려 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 한 잔에 두 잔에 갈 때까지 달려보자
Pagod na ang mudra ko. Okay. Walking na ulit tayo. <laughs> Ang dami, ang dami nila. May bayad yata yun eh. May, uh, para silang mayroong, um, may team sila, may, may bayad every session.
Nagustuhan nyo naman yung handami moves nyo. Ha? Yung handami moves nyo. Di ba dati nagsusumba kayo nun?
Hmm.
Bakit tinigil nyo yung pagsusumba nyo, mother?
Sa Das, sa Dasma yun.
Ha?
Sa Dasma yun.
Oo nga, ba't tinigil nyo yung pagsusumba nyo?
Eh, di ba umalis ka na? Nagiging kabisuti ka na magsayaw pagka wala nang practice.
Kaya nga.
Kaya sabay-sabay kami, meron kami seventy.
Oo, di ba suma umano ako isang beses nun sa inyo.
Sa loob ng court.
Suma, sumama ako isang beses sa inyo nun.
Nangahasa na sila eh. Kailangan tala, talaga ano doon, yung ano ka, para pawisan ka.
Kailangan active ta active talaga kayo dyan. Hindi. Kailangan, ano yan, every other day ang pagsusumba.
Oh. Meron din doon, marami. Matatanda. Pinapasali nga ako eh.
Inabutan na naman tayo ng
Ang ganda doon, eh. Maraming kawayan eh.
araw.
Picture, picture, oh.
Mainit na araw.
Ganda sila.
Oo, picture ako kayo dyan, oh. Gusto niyo ba?
Araw, huli pa.
Hmm. Papa-picture daw ang mother ko. Oh. Hmm. Oh, isa pa. Ba, sa kaliwa naman na. O, sa taas naman. Pataas naman ang tingin. <laughs> Pababa naman ang tingin. <laughs> Kulit din ang nanay ko. Oh, may ganyan kayong nanay. Ganda. sixty ano na yan. Ilan taon ka na, mother?
sixty-six.
Tingnan mo, sixty-six. Oh. Tingnan nyo naman ang alindog, oh.
sixty-six na ako.
Oh, fifty-six, oh.
Mag-sixty-seven na.
Tapos, eh, ganda pa, oh. Mukha kayong sixty-five lang. <laughs>
Konti lang pala yung inatras, oh.
Yan, mother, maano kayo doon.
O, yung mga ganyan, oh. Simple lang yan, oh. Pero pag iniba-iba na yung ano, siyempre bago ka pa lang.
Kaya nga.
Ang lambot ng katawan ng instructor, ano? Para sayaw lang ni ano yun, ano?
Kukunti nga sila ngayon eh. Ate, marami.
Para sayaw lang ni ano, ni Joseph yun, ah.
Marami sila.
Ano ba yun?
Ah, sa mga naghahanap ng bahay, mag-inquire na kayo dito. Um, ano, sa mga meron tayong two rooms, three rooms. Ito na naman ating mga Zumba girls. Ang galing ni nanay, oh. Okay lang naman sa kanila, i-video ko sila. Okay na sumali ng nanay ko. Aba, at gusto pa magpa-picture dun sa may motor ng may motor, ah. Ha, pagbigyan ko nga itong nanay ko na to. Hmm. Baka magalit yung may motor niya, na. Sa inyo, baka ma mahuli tayo ng may-ari ng motor.
Ano ka ma?
Baka mahuli tayo ng may-ari ng motor niya. Nalin na kaya?
<laughs> Ito, oh, laki siya. Kaya mo ba yan dalhin?
Ha?
Tao.
Eh, kaya siguro kung maaabot ko yung lupa.
Pang rider. Pang ano ba yun? Yung...
Mother, mainit na dun eh. Pag ganun-ganon na lang tayo. Sakit na sa balat ng araw.
Eh, sila nga umiikot lang din.
Wala na, nag-uwian na yung mga joggers dito. Pag umaga, lalo na pag mga five thirty, ang daming nagja-jogging dito. Pero pag ganitong medyo mataas na yung araw, umuwi na sila.
Masakit na kasi sa balat.
Ba, one way ticket naman ano. Ano ba to, Shell?
Uh, kung makikita nyo, meron ding nag, meron din doon sa unahan.
Bongabong? Shell? Ano to, Bongabong? Parang,
Meron din doon mga Zumba girls, ayun, no?
ay, dito maganda, Shell, oh.
Oh, diba?
Dito, oh.
Kanya-kanya sila.
Tao.
Hindi pa sila nagsama, no? Ha? O, nanay ko, nagpapapicture na naman. Saglit, ha? Vlogger ba to o picture taking? Vlog ba to o picture taking, ha? Hmm. Smile! Smile lang! Yan. Ah, tumingin kayo sa kaliwa. Kanan yan eh. Kung nga tina, may tinatanong kayo dun sa banda ron. <laughs> Ah, umano na kayo dito. Humarap na kayo dito. Oh, pose, pose. Ah, ba may nanay ba kayo ganyan? Oh, aba, aba. Oh. Oh, isa pa. Smile, smile. Ah, ay tatayo ko ah. Tatayo ko konti yung camera ah, para ano kayo ah. Makita yung magandang puno. Ah, smile. Ah, diba? Ah, tama na.
Nag-aanin ko, ah.
<laughs> Hindi na kami nakapag-walking. Nag-picture-picture taking na lang.
Kababa ng mangga na yan pag namunga.
Minsan lang kasi nanay ko dito. Kaya, sinusulit na niya ang mga ganun. Gusto niya picturean ko kayo doon, ha?
Saan?
Doon, ha? Sa mga bakal-bakal na yon.
Saan? <laughs> Wag na.
Ang ganda doon eh. Oh.
Ay, doon, oh.
Sino, sino mag...
Do not enter daw, eh, oh.
Ha?
Do not enter, oh. Bawal.
Ah, do not enter. Ayaw lang nila magpakuha ng talbos ng kamote. Ayan, oh, ang dami, oh.
Alokbate ka mo, ayun, no? Sarap, oh.
Nakaalokbate, ayun, oh.
Shell, daming alokbate, oh.
Sa, oh, doon sa pader, nakikita niyo na sa, sa pader na yan. Ayan, alokbate yan.
Dami kaya alokbate.
Tapos yan, talbos ng kamote.
Baba.
Ayan, nakalagay dito, do not enter.
Ay, alokbate, oh.
Eh, di, wag.
Sarap po. Di ba meron tayong... Bumili ka ba sa saluyot? Hindi.
Hindi. Sabi niyo, ayaw niyo.
Oo nga, wala namang kasama ko.
Sarap ng saluyot. Favorite ng nanay ko yun.
Hey.
Ano, maglalakad pa ba tayo o mag-aano na lang?
Alas otso na pala.
At tinamad na nga nanay ko sa paglalakad. Kasi mainit na raw. Ay, standby, standby na muna. Tambay-tambay na muna kami dito sa masarap na hangin. Mainit siya pero malamig naman ang simoy ng hangin. Mother, bukas ulit. Ha? Bukas ulit?
Oh, umaga tayo.
O, sige ah. Mga five thirty. Ha?
Mm.
Huwag kalimutang mag-like and share at subscribe para updated kayo sa aming YouTube channel for more latest videos ng Dance to Inspire Crew.
Okay, dito na nga natin tatapusin ang ating vlog. At hintayin nyo, pupunta kami sa
Subscribe na!
aking kapatid. Okay, bye-bye mga kamahader. Have a good day. Babush. Yeah, yeah, yeah. Mahader kaya!